Tandaan mo, kapag ako nagpasagasa sa tren mamayang gabi, ikaw ang unang mumultuhin ko. Sinusumpa ko. Yun po yung sinabi niya.
In short, chinempohan niya yung tren na dumaan at tumalon siya doon sa riles ng tren at kaya siya nasagasaan. Ganun ba ang lumalabas na istorya dito?
Patay ang isang labimpitong taong gulang na babae matapos masagasaan ng tren sa harap mismo ng kaniyang bahay sa Daraga, Albay, nitong Martes ng gabi.
Tumakbo po ako pa bahay. Then may friend request po ako na ano, binuksan sa phone ko.
Opo.
Grade twelve student ng Lakag National High School ang biktimang nakatira sa Purok seven, Barangay Inarado.
May message po na sabi, yung kapatid ko daw, parang bantayan ko daw. Or may, baka may ma-chat daw ako na ano na, yung kapatid ko daw is nag-aabang daw po ng train.
Ayon kay punong barangay Roy Marco, napansin na lamang umano ng mga residente na biglang bumagal ang takbo ng tren
Parang ganun po. Eh, parang nanghihinayang po ako na hindi ko po na yung kapatid.
Ay, yes.
hanggang sa tuluyan itong tumigil bandang alas nuwebe ng gabi.
In short, chinempohan niya yung tren na dumaan at tumalon siya doon sa riles ng tren kaya siya nasagasaan.
Pagbaba ng mga crew, kaagad na inilawan at sinilip ang ilalim ng tren at dito na tumambad ang katawan ng
Ganun ba ang lumalabas na istorya dito?
Parang ganun po.
biktima.
Ano po kasi sir, yung, yung binasa po namin yung convo, sir.
Ang biktima umano ang pinakaunang namatay sa kanilang lugar dahil sa aksidente sa tren.
Parang inano niya po talaga na magpapasagasa.
Meron po dito, sino po yung kausap po niya dito na sinasabi niya po, huwag kang mag-chat.
Nahati ang kaniyang katawan dahil sa insidente, sabi ng punong barangay.
Okay, ex po ito ng biktima.
Huminto din yung tren, hindi pinabayaan yung biktima.
Sabi po niya dun sa kanyang ex, huwag ka nang mag-chat.
Ang masasabi ko lang po sa mga kabarangay ko na mag-ingat na lang po sa lahat, palagi pong tumingin sa daanan ng tren, ani Marco.
Konting oras na lang, dadaan na yung inaantay ko. Focus ka na sa babaeng pinagmamalaki mo. Inaantay ko yung tren, kanina pa ako naghihintay.
Labis naman ang hinagpis ng mga kaanak ng biktima na bunso sa siyam na magkakapatid.
Sabi niya, ayoko na. Kinalat ni yung pic.
Sa paunang investigasyon ay lumalabas na nagpakamatay ang biktima
So ano po ang pinag-uusapan po nila dito?
May kumalat na picture sa kanya.
sa pamamagitan ng pagpapasagasa sa tren.
Hindi niya na alam yung gagawin niya na. Depressed na siya eh.
Apo, apo.
Lumabas sa salaysay ng mga kaanak ay may mga maseselang litrato at video ang grade twelve student na
Yung lalaki, yung isa dyan, ma'am, ano siya eh. Bali, nag-miss rin po, ano siya, twenty-three years old. Then si, ano, is,
twenty-three anyos po.
ipinasa ng dati nitong nobyo sa
bali yung,
Okay.
kasalukuyang boyfriend nito.
yung hipag ko nga po is, ano na, seventeen.
At ito naming bagong boyfriend ay
Okay.
Ngayon, ma'am,
ikinalat
So ito pa.
may nanliligaw kasi sa kanya.
ito sa mga kaibigan nila.
Okay.
Yung
Ma'am Neptali and Sir Jason, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Nakita po namin yung mga larawan, pero may narapat po namin hindi na ipakita po sa publiko dahil masyado po itong maselan. Maaari niyo pong maikwento kung ano po ang nangyari nung gabi po ng ah, September ten po.
Galing po ako ng school, pero late na po ako na nag-umuwi.
Mhm.
So around eight lagpas na po is may narinig po akong train. Yun po yun.
Yes, ma'am.
Binilisan ko po yung ano, yung lakad ko nun kasi may, medyo masikip po dun sa nilalakaran ko eh. Pumunta po ako sa medyo ma, ano, may space. And then may nakita po akong babae or lalaki. Hindi ko po masyadong maklear sa dulo.
Yes, ma'am.
Nakatayo dun sa riles. And then biglang huminto po yung train.
Okay.
Bali may hinahanap po sila. Sabi, hindi ko po alam ma'am kung bakit.
Mhm.
Sabi ko ano, umuwi na po ako. Nag-flashlight po ako. And then dun po sa part na yun, sa dinaanan ko po, may nakita po akong ano, putol po dito ma'am.
Okay, ma'am. Okay.
So sabi ko, Lord, sana wag pamilya ko. Tapos tumakbo po ako pabahay. And then may friend request po ako na ano, binuksan sa phone ko.
Opo.
May message po na sabi, yung kapatid ko daw, parang bantayan ko daw. Or may, baka may ma-chat daw ako na ano na, yung kapatid ko daw is nag-aabang daw po ng train. Parang ganun po.
Okay. Okay.
Eh, parang nanghihinayang po ako na hindi ko po na yung kapatid.
Yes, ma'am. Ah, yes, ma'am. Sige po.
In short, chinempohan niya yung tren na dumaan at tumalon siya doon sa riles ng tren at kaya siya nasagasaan. Ganun ba ang lumalabas na istorya dito?
Ah, parang gano'n po. Ano po kasi sir, yung, yung binasa po namin yung convo sir, parang inano niya po talaga na magpapasagasa po siya.
Okay. Meron po dito, sino po yung kausap po niya dito na sinasabi niya po, huwag kang mag-chat.
Anong, anong kwan?
Okay, ex po ito ng biktima. Ah, sabi po niya dun sa kanyang ex, huwag ka nang mag-chat. Konting oras na lang, dadaan na yung inaantay ko. Focus ka na sa babaeng pinagmamalaki mo. Inaantay ko yung tren, kanina pa ako naghihintay. Ang sabi niya, ayoko na. Kinalat ni yung pic. So ano po ang pinag-uusapan po nila dito?
May kumalat na picture sa kanya. Hindi niya na alam yung gagawin niya, na na-depress na siya eh.
Apo, apo.
Kasi yung lalaki, yung, yung isa dyan ma'am, ano siya eh. Bali nag-imbestiga rin po, ano siya, twenty-three years old. Then si ano is, yes po.
twenty-three anyos po.
Si
Okay.
Bali yung, yung hipag ko nga po is, ano lang, seventeen.
Okay. So, yun, opo.
Ngayon ma'am, may nanliligaw kasi sa kanya.
Okay.
Yung, siyempre lalaki, parang pinagyayabang na si ano anya, ganyan. Ayan, may picture niya kami, ganyan. Ay, saka sa conversation naman po.
Okay. So, meron po dito, sir, para lang po maano. Tandaan mo, kapag ako nagpasagasa sa tren mamayang gabi, ikaw ang unang mumultuhin ko. Sinusumpa ko. Yun po yung sinabi niya po, yung nanliligaw sa kanya.
Yes po.
So, parang nangyari po, ex niya po itong C M A, meron po silang nude pictures, tama po ba?
Mm-mm. Mm, opo. Pero may nabanggit po dyan na, na video.
So, video po. Na may video. So, yung ex po niya ay finorward po yung video po kay ligaw po sa kanya.
Yes po.
Kaya po, nagbabanta po. Ito pong nalat naman po sa ibang kaibigan niya.
May, may kaibigan po siyang pinagsendan. Then yung kaibigan niya naman po ata, yun yung nagkalat.
Okay.
Pero hindi namin
Kaya si Faith na traumatized yung is, syempre bata.
Tama po.
May huling chat, pag ang grade twelve student na, kapag siya ay nabawian ng buhay sa train, ay ang taong kachat nito ang unang mumultuhin nito.
Kaya ako ito para makita tao kalat. Any rate, dito po natin makikita yung halaga ng batas ng yung Registration Act.
Nakakalungkot at nakakapanghinayang na may ganitong pangyayari.
Ano?
Pinaalala ni Attorney Freddie Villamor na kailangang tingnan at i-check ng mga magulang ang mga chat message ng kanilang mga minor na anak.
Nung wala pa yung S I M Registration Act, pwede kang bumili ng SIM card. Pwede mong gamitin sa anumang kalokohan identify kung sino ka, lalo na kung prepaid.
Maagang intervention ang kailangan sa mga ganitong katulad na kaso.
Kaya sa mga hospitals hindi registered yan. Kaya ito ay kapapangyari lang nito.
Mahalaga na magkaroon ng support group na makikinig at gagabay sa sinuman na may pinagdadaanan na malubhang suliranin.
Kailan ba nangyari ito? Nung ten September. Siguro yung mga chats na yan at yung pagbigay ng mga pictures na yan, nangyari ng mga September na rin.
Ang pagkitil sa sariling buhay ay hindi kailanman tama. Kung may mga problemang ganito, ay meron tayong hotlines na pwede po nating tawagan.
Ano? Yung pong SIM card registration ay nung Kaya kayo lumapit dito para uh, makita kung ano yung liability ng
may imbestigahan po sir.
Opo.
mga taong nagkalat. Any rate, dito po natin makikita yung halaga ng batas na yung SIM Card Registration Act. Ano? Kasi po, nung wala pa yung SIM Card Registration Act, pwede kang bumili ng SIM card at pwede mong gamitin sa anumang kalokohan nang hindi ka ma-identify kung sino ka,
Mm-hmm.
Yes po.
lalo na kung prepaid. Okay, kasi mga postpaid considered registered yan. Kaya kung ito ay kapapangyari lang nito, kailan ba nangyari ito?
Yes po. Bago pa. Noong ten lang po.
Nung ten, September ten.
September ten.
So siguro yung mga chats na yan at yung pagbigay ng mga pictures na yan, nangyari nung mga September na rin, ano?
Alas otso na.
Yung pong SIM Card Registration Act ay nag-take effect nung July. Okay? Diyan sa SIM Card Registration Act na yan, binigyan ng panahon yung mga SIM card, dahil mga prepaid card holders, ng panahon na para i-register yung kanilang pangalan na bilang nagmamay-ari ng SIM card. Okay? At kung yun ay hindi na na-registered, dapat deactivated yon. I-deactivate yon ng kung sino man yung service provider, either Globe or Smart. So, kung yan ay gumagana yung SIM card na yan as of the time, ob- obviously, gumagana yung SIM card recently lang, hindi siya deactivated.
Yes po.
At kung hindi siya deactivated, malalaman natin sino ang registered owner ng SIM card. Kung naipakalat yung picture na yan, ang liability ng taong nagkalat na yan ay yung tinatawag nating uh, violation ng Republic Act number nine nine five o yung batas tungkol sa uh, pagpapakalat ng mga photos o videos na malalaswa.
Mm.
Ha? Ito yung tinatawag na anti-photo or anti-voyeurism law.
Mama, idagdag ko lang po.
Opo.
Pwede po kayo mag-ano sa counseling po kasi medyo nag-aala kami sa father ka- kasi po
Mm-mm. Sige.
Ah, sige po.
si father si father po kasi yung nag-confirm nung ulo nung yung siya mismo nakita.
Um,
May, may relevance siguro yung committee nito ni Senator Raffy kasi bakit yung bang itsura ng riles ng tren tapos may mga may mga ma, sibil, may mga bahay sa tabi?
Yes po.
Walang bakod yon na
Wala po. Wala po doon sa Yes po, yung malapit po sila.
pero malapit po kayo dun, sir. Okay.
siguro ang kailangan ma- masilip dito, masil
Mga ano na fifteen, malapit lang, medyo malapit lang.
Apo, apo.
mapasilip natin dito yung yung mga safety nets or safety measures na kailangan i-implement ng P N R, no?
Apo.
Yes po.
Mm.
Ng P N R. Under the Department of Transportation ito eh. May kinalaman dito yung committee ni Senator Raffy. Siguro, kausapin namin siya, namomonitor niya naman ito.
Opo.
Maaring patawag niya ang P N R kasi this will not be the first time. I'm sure marami na nangyari aksidente dyan. Sarge, ito ba ay ano, naimbestigahan niyo na rin ba ito nung mangyari?
Nag-responde po kami doon. And then pagdating namin doon, wala na po yung train. Ang nandun na lang po yung, yung body nung ano yan, yung victim na medyo separated from uh, how many parts.
Mm-mm.
And then, nakakausap ko po yung si family, yung si mother nung victim, hindi ko na kinausap.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung si papa rin nung victim, kina, uh, in-entertain ako ng sandali. And then, ang nakausap ko talaga po, si Sandara, na kapatid po ni Faith.
Si Okay.
Sandara Zamora, nineteen years old.
O, ano po nangyari?
Ngayon, So, nagkaroon kami ng konting, siyempre, nagkanda ko ng investigation. Ah, nagkaroon kami ng konting conversation dun sa regarding kung ano ang posibleng nangyari ba't nagresulta sa gano'n na insidente.
Okay.
Ngayon, ang sabi sa akin ni Sandara, kumakain sila ng dinner dun sa loob ng bahay. Pagkarinig nung tunog ng train, bigla raw tumakbo si Faith, yung victim, palabas.
Hmm.
Ah, tapos, oo, oh, sir, pero nandun na, opo, sir.
Parang hinabol niya yung train, parang hinabol niya. O parang, parang sinalubong.
Opo, sir. Gayon, sir, pagka ganun, sir, hinayaan muna ni Sandara kasi hindi naman alam yung purpose. Baka lumabas lang kung ano.
Okay.
No, ngayon, mga after minutes na na hindi bumabalik si Sandara kasi yung pagkain nandun pa, sumunod siya sa labas.
Mm-mm. Mm-mm.
Doon nakita na, na nila na hindi pa niya alam yung kapatid niya. Hanggang, yun, pausap-usap yung kapatid niya pala yung biktima ron.
So, Sarge, okay, Sarge. So, ang conclusion nyo dito is aksidente.
Opo. Ah, nung na ano yan, sir, nung pagbalik namin, nung nakausap ko na further na investigation ko kay ano eh, kay Sandara, na heartbroken daw yung ano niya, yung kapatid niya.
Mm-mm. So, sige. So, parang lumalabas ngayon yung anggulo na suicide. Okay? Na, okay, ngayon, gusto ko lang i-clarify sa ating mga netizens, wala po kaming pinapatungan o pinapatangan ng liability para sa pagkaka-suicide na ni Faith.
Parang gano'n na nun, sir.
Ano po? Ang tinitignan po nating anggulo dito na base sa mga charge. Sarge, listen carefully, Sarge, ha? Kasi ito yung papaimbestigahan namin sa'yo.
Opo, sir.
No?
Opo, sir.
Base sa mga chats na nabasa ng pamilya ni Faith, lumalabas na yung kanyang ex ay nag-forward ng mga videos o photos nila ni Faith doon sa currently manliligaw ni Faith.
Opo, sir.
At ito naman currently manliligaw ni Faith ay pinamudmud din yung mga pictures at videos sa mga kaibigan nila. So, Sarge, yun ang anggulo nating imbestigahan, ha?
Opo, sir.
Okay. So, Sarge, hindi na namin gaano babanggitin pa yung mga pangalan o identities. Pero, titignan nyo na po yung anggulo ng violation ng Anti-Photo and Voyeurism Act.
Ipinaalala din ni Attorney Freddie Villamor ang tungkol sa Anti-Photo and Voyeurism Act.
Bigay nyo na
Ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine o Republic Act Number siyam na libo siyam na raan siyam na lima ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong protektahan ang dignidad at privacy ng bawat tao.
in time.
Ang batas na ito ay nagbabawal sa mga sumusunod na gawain: pagkuha ng larawan o video ng isang tao o grupo ng mga tao habang gumagawa ng isang sexual na aktibidad o anumang katulad na gawain, o pagkuha ng imahe ng pribadong bahagi ng isang tao, tulad ng mga ari, puwit o dibdib, nang walang pahintulot ng taong kinukunan,
Ano, may kaso po yung gano'n, yung tulad na dinadala niya sa hotel.
Statutory rape dyan.
lalo na kung ang tao ay may makatwirang inaasahan ng privacy, pagkopya o pagpaparami ng mga larawan o video na ito,
At saka hindi
seventeen.
kahit na may bayad o wala, pagbebenta, pagpapakalat,
tignan natin yung seduction.
Kasi po ano eh, nalaman ko na
pagpapakita o pagpapalabas ng mga larawan o video na ito sa pamamagitan ng anumang paraan tulad ng V C D,
parang
I-devise mo lahat yan kay tignan natin kung papasok yung violation.
D V D, internet o cellular phones, nang walang nakasulat na pahintulot ng mga taong sangkot.
Ang mga lumalabag sa batas na ito ay maaaring maparusahan ng pagkakakulong at multa.
Alam niyo na kung sino ko yung tinutukoy namin dito. Ang suggestion ko, pumunta na kayo kay Sarge. Bigay niyo na yung inyong side of the story para na sa ganun maliwanagan natin kagad. At some point in time, minahal niyo rin naman si Faith. Kaya tulungan niyo na rin at tingnan natin kung anong pwede natin gawin. So yan po mga tatandaan natin ha. Yung mga unguarded moments na yan, together with your girlfriend or boyfriend, yan ang mga delikado. Kaya make sure na wala kayong mga ganyang videos o pictures. Make sure na kung meron man, madelete.
Attorney, may sisingit lang po ako. Di ba po kasi yung, is, yung boyfriend is nasa tamang edad.
Mm-mm.
Tapos si Faith is seventeen lamang po.
Mm-mm.
Di ba po, ano, may kaso po yung gano'n. Yung tulad na dinadala niya sa motel.
Well, okay. Unang-una, hindi na papasok yung statutory rape dyan dahil si Faith is more than sixteen years old na.
Mm.
At saka yung difference ng edad nila, one year lang siguro eh, no?
twenty-three po siya, tas seventeen.
twenty-three.
Ah, twenty-three lalaki.
Opo.
Tignan natin yung anggulo ng seduction, yung mga ganong anggulo.
Oh, kasi po, ano eh, may nalaman po ako na parang binigyan niya si Faith ng cell.
Kaya lang, ang problema natin,
Parang ginamit niya yung, ano, yung material na bagay.
i-divulge mo lahat yan kay Sarge.
Opo.
Tingnan natin kung papasok yung violation ng anti-grooming law. Sa ating po mga netizens, meron po tayong tinatawag na anti-grooming law. Yung bang merong minor de edad na bata na may nanliligaw na may malak- malaking agwat sa edad niya na sinusuyo-suyo hanggang sa yung bata napamahal na doon sa lalaki.
Opo.
Narinig ko po yung ah, usapan natin. Kanina pa po, tinawagan ako dito. Lahat naman po, ah, sabi ko nga, pag pumunta po sila dito, anytime, any day, lahat po ng ah, assist, ibibigay po namin sa kanila para po mabigyan natin ng hustisya ang ah, pagkawala po ni Faith. Hindi po tayo papayag na ganun-ganun na lang. Mayroong cause kung bakit siya nagpasagasa. Yun ang hanapin po natin.
Mm-hmm. Apo, sige po.
Mm.
Colonel Ivy Salazar, you being the head of Anti-Cybercrime Unit sa Region five, madali po nating matrace kung sino po talaga ang nagmamay-ari ng mga cellphone numbers na makikita natin doon sa chat messages. Ano po?
Opo, sir. So, ang ang gagawin po dyan, sir, is the forensic examination. Tignan po namin doon, computer data o yung communication, kung sino yung kausap niya, at kung may involved na at mapatunayan na may na, na ipala yung sinasabi mo pa kanina na uh, mga news photos and videos ay kasama po yan sa, sa ipafile na kaso yung anti-photo and video voyeurism act.
Okay. Ipapasurrender po namin yung mga cellphone, ano? Yung cellphone ng bata. At yun ang sasabihin sa inyo.
Opo, sir, may May, may ano na po kami niyan, sir. Ah, may standard operating procedure na po ang ating local na police sa uh, request po nila ng forensic examination sa aming opisina.
Ah, sige ma'am, sige ma'am. Okay, we will do that. Colonel, Colonel Azotea.
Yes, sa monitor ko po, ma- tama po, may protocol pa natin dito.
Yes.
Ah, immediately po, ito turn over po natin yan sa ano, sa crime uh, cybercrime po.
Okay, okay. Sige sir, uh, expect our complainants there to be to be at your office at the soonest possible time.
Yes, sir. Yes. Opo.
Ano po?
Yes, sir. Yes, sir. Thank you so much po.
So, ang gagawin po natin, um, asistihan po namin kayo sa office po ng ah, nila Colonel Salazar, yung sa Anti-Cybercrime Unit po natin sa Region five. And para naman po sa, ah, gayon din po sa investigation, kay ah, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, yung Chief of Police po. Okay? Pero ito ma'am, um, masyado po masakit itong ah, nangyari, no? At seventeen years old pa lamang po si Faith. And alam niyo po mga kapatid, lagi po namin sinasabi dito sa studio na um, suicide is uh, not an option po. No? Hindi po dapat nating gawin ito at um, tandaan niyo po na marami pa pong nagmamahal sa inyo sa may mga pinagdadaanan dyan. Andito po yung ating National Center for Mental Health Crisis Hotline po natin, yung zero nine six six, three five one, four five one eight.
Ito pong nangyari kay Faith, sana maging awareness sa parents and mga
Mm, mm, mm,
Yes.
kabataan ngayon na huwag tayo basta-basta magtitiwala sa ano, kung porket boyfriend natin yung ano, huwag tayo
mm.
Yes, yes.
magtitiwala basta-basta. Tapos sana, yung sa gadget kasi sila ma'am nag- nag-isip, parang yung buhay niya, yung doon umikot eh, di na siya nag-share sa family niya.
Every now and then, at random, chinecheck dapat nila yung mga chats ng mga anak nila, lalo kung mga minor. Tingin ko, yung mga bata dyan, pagka ni-request ng nanay nyong o tatay mong ipabasa yung chat nyo or ma-access yung cellphone nyo, dapat ibigay ninyo. Kung hindi, pag hindi nyo binibigay, ibig sabihin may, may tinatago kayong kalokohan, ano. At saka kung kayo man, kayo mga bata dyan, kung sakaling meron kayong pinagdadaanan, ano? Tama yung sabi ni Sherry, no? May pinagdadaanan kayo, may support group kayo, may pamilya kayo, kausapin nyo. O di kaya, kung nahiya, yan. Meron yung, ano, no?
Yes po. Eh, sa National Center for Mental Health uh, Crisis Hotline po natin, yung uh, zero nine one seven, eight nine nine, eight seven two seven, or actually mga kapatid, kung uh, yung mga iba pong mga nanonood ngayon, maaari niyo naman pong bisitahin yung uh, National Center for Mental Health uh, website po nila.
Meron yung, yes, yan. Mm-mm.
Nandun po yung mga contact details kung meron, kung mabigat yung pinagdadaanan nyo ngayon, may mga pinagdadaanan kayo, wala kayong mapagsabihan ng problema nyo, open po ang line po ng National Center for Mental Health.
Mm-mm.
Sari-saring reactions mula sa mga netizens ang nakuha ng video na ito. Pakinggan natin ang ilan sa mga ito. Para doon sa lalaki na bagong manliligaw ni Faith, bakit mo ginawa yon? Saan dun yung love na sinasabi mo? Imbis na magalit ka sa ex ni Faith, sa'yo pa talaga nanggaling yung pagkalat. Bakit kinahihiya ba yung babae? Nagkukupal ninyo sa totoo lang, hindi yan kinagwapo ninyo ang magkalat ng skandal. Isipin ninyo lang kung paano ganyan din gawin sa mga kapatid ninyo na babae.
'Di ba? Kaka-high blood kayo? Sobrang nanghihinayang ako sa nangyari sa estudyante na yan. Marami pa sana na mangyayari na maganda sa buhay niya. Wag na kasi magpa-pic o video ng kalaswaan, Diyos ko. Mga walang respeto sa sarili lang pumapayag na gawin yon sa kanila. P N R na naman, may kasalanan ba dyan? Wala naman sila alam na gagawin yon ng bata. Ewan ko ba now? Mga bata pa lang. Kahit menor de edad pa lang may muwang na sa sex, kahit pagbawalan ng magulang ayaw sumunod, ipilit pa rin ang gusto nila. Sa mga magulang na may mga teens na anak, especially babae, please be more observant and guys more attention to them. That's the age where emotions can easily be heightened and their impulses are more dominant. Please lang sa mga magulang, always check on your kids, and sa mga kabataan and even adults, please never ever send any photo or video of your body sa mga partners ninyo. Kahit kilalang kilala ninyo na sila, meron at merong kademonyohan na mangyayari. Wag na wag magtitiwala. Pag gusto ng boyfriend mo na mag-video ng sexual activity nyo, dapat mag-isip ka na. Condolence po sa pamilya tsaka sa namatay. Wag mo patulugin ang naging sanhi kaya ginawa mo yan para kusang sumuko or magpasagasa din. Una sa lahat, yung ex na nag-forward ng nudes sa manliligaw ng victim, itong manliligaw niya, hindi rin nirespeto yung victim, isa din siya sa nagpakalat. Kinalat niya sa mga kaibigan niya, hindi man lang nagpakita ng concern at di inisip yung epekto nito. Na-depress talaga yung victim kahit sa pamilya niya, siguro nahihiya siyang i-open o humingi ng tulong, kaya pagpapatiwakal na lang ang naisip niyang paraan para matakasan niya ang problema niya. At sa ganong paraan pa sa kawawang bata. Ako noon, hindi pwedeng hindi nahahawakan ng magulang ko yung cellphone ko, especially nung nag-aaral pa ako. Di uso privacy sa amin kasi hanggat nasa poder ako ng mga magulang, may karapatan sila sa lahat. Especially sila yung bumili ng phone para sa akin. May limitation din yung paggamit ko at kailangan may access pa din sila sa phone ko kung gusto ko i-allow nila ako gumamit.